Sa paggunita ng World No Tobacco Day, muling iginiit ng mga kinauukulan ang pagpapahalaga sa kalusugan at pag-iwas sa paninigarilyo. Si Debbie Gasingan para sa report.
Hinikayat ng isang doktor ang mga naninigarilyo na itigil na ang naturang bisyo para na rin sa ikabubuti ng kanilang kalusugan. Ayon kay Doctor Endrick C. ng Baguio General Hospital and Medical Center, malaki ang benepisyo ng pagtigil sa paninigarilyo at hindi pagsubok sa naturang bisyo.
Halimbawa, one week na, yung carbon monoxide levels sa katawan, bababa na po ang carbon monoxide levels. Within one year, yung risk po nila sa heart attack, bumababa na po by half. And then pag tumagal na yan na five or ten years na silang hindi naninigarilyo, um, yung risk nila for cancer, bumababa na rin po. Aabot na rin to the point na yung risk nila ay katulad na po ng non-smoker. So, kaya ini-encourage namin yan kahit gaano katagal na po naninigarilyo or bagong start pa lang naninigarilyo, maganda po itigil na po natin. Stop po na. It's never too late to stop smoking.
Sinabi rin nito na mayroong smoking cessation clinic ang B G H M C at iba pang health centers kung saan maaaring magtungo ang mga individual na gusto nang itigil ang paninigarilyo.
Nagpro-provide po kami ng counseling doon. And then at the same time, kung talagang kailangan ng supportive medicine, nagbibigay rin po kami nung, nagpe-prescribe kami ng mga gamot po yun. No? So, pati po dun sa mga ibang health centers natin, meron din po mga several smoking cessation clinics. Maaari nyo rin pong puntahan doon. Itanong nyo lang po doon sa mga uh, doctors and nurses na naka-duty sa mga health centers natin uh, kung meron pong program. Pero yun po, um, we have we have smoking cessation clinics over over Baguio and Benguet. And kung gusto nyo pong magrekomenda or mag-refer ng pasyente is very welcome po sila. Uh, pupapuntahin nyo lang po.
Binigyang diin ni Doctor C na nakamamatay ang paninigarilyo at paggamit ng vape kaya marapat lamang na itigil na ito. Ang May thirty-one ay World No Tobacco Day kung saan ang tema ngayong taon ay Unmasking the Appeal, Exposing Industry Tactics on Tobacco and Nicotine Products. Debbie Gasingan para sa P I A News, Cordillera.